Napakalupit guys. First time ko makakita ng nagla-latte art na seahorse. First time. Sa ano lang nakita to eh, sa Facebook lang.
Guys, sa oras na to, maaaring naghahanap kayo ng coffee spot sa Quezon City. Eto, may pinuntahan tayo dyan sa may Sampaguita Avenue, sa may Mapayapa Village. Malapit lang ito sa FEU, Roots Coffee and Craft. So dito guys, sa unang yugto ng ating video, pakita ko lang sa inyo muna yung interior, yung loob ng kanilang spot. Nice, clean, and cozy. So mapapansin nyo din, daming accent ng mga woods.
Hindi lang siya nice, clean, and cozy. Makikita din natin guys na komportable yung mga upuan sa loob. Check nyo guys, ito yung menu ng mga drinks nila.
Dito guys, sa punto na to, gusto ko lang bigyan ng spot sa video natin itong si Master EJ. And panoorin natin kung gaano kaganda ang kanyang latte art.
Game. Napakalupit guys.
Anak mo, baby.
Grabe nga na.
Huwag kayong malito kung anong mas masarap.
<laughs> Yun. Masarap yung
Kape.
Grabe, first time ko makakita ng nagla-latte art na seahorse.
Tawa tuloy ako.
First time.
Bakit?
Sa ano lang nakita to eh, sa Facebook lang.
Grabe yun. Sheesh!
At dito sa punto ng video na to, nakita natin kung paano ginawa itong kanilang Asin Tibuok Caramel Latte. Isa sa pinagmamalaki nila dito. And guys, isa din to sa nagustuhan natin talaga sa mga drinks nila. So meron din sila ditong matcha, matcha strawberry, meron din silang espresso tonic water na may lychee. Grabe, sobrang refreshing ng drinks na yun. And isa sa paborito din natin, ito, dirty matcha. Grabe ang solid ng espresso shot. Hindi lang mga drinks nila yung talagang solid na babalikan mo dito. Kasi itong chef nila dito, ang galing na yan ng Marco Polo Hotel. Pinagluto na niyan si Yorme Isko. Kaya naman hindi lang drinks, hindi lang coffee yung mae-enjoy mo dito. And patuloy pa silang nagdadagdag ng other comfort food sa kanilang menu. So guys, soft opening pa lang tong shop na to, pero grabe, binigay na nila yung the best. And I hope mabisita nyo Roots Coffee and Craft dito sa Sampaguita Avenue, Mapayapa Village, Quezon City. Malapit lang to sa school ng FEU. So yun lang guys, stay safe, stay caffeinated. Mandaluyong tayo next video. Bye!